Pasok ng ulan dito sa barko na to. Bakit sa ano, sa Montenegro hindi ganito eh? <laughs> Ano bang nangyari? Ganyan talaga dito pag naulan? Pag naulan, pumapasok talaga? Ha? Galing sa taas? Ayun, no?
Natulog po ka sa
Sa ulan. Ah, bakit hindi naayos? Ha? Ah, pag ulan. Pero normal lang naman yun sa inyo, no? Normal lang. <laughs> Kasi nasanay ako sa ano, Star Horse eh. Wala akong nakikita ganito. <laughs> Ayan, oh. Wala akong nakita kaya na ano ko, namamangyan. <laughs> Namamangyan kasi dahil labas ang tubig, oh. Sa ulan. Pwede na mag-swimming pool. <laughs> Medyo malakas ang alon kasi nga, naulan. Pero pagka wala ng ulan, yan, nagpapahupa ng laot. Pakalma naman. Ang ulan ang nagpapakalma eh. <clears throat> Ayan, oh. Diyos ko, naranasan ko anong bata pa ako eh. Alam mo yung Transmar, Kalayaan. <laughs> Ayun. Grabe ganun, no. Pasok ang ulan dito eh. Eh, biglang umulan eh. <coughs> Ayan. Sa Star Horse, medyo mura. <laughs> Ano, ayan, ayan. Konti lang ang kasakay dito. Hello everybody. Ay, masyado gid mo mahakumbak diri sa likod. Ay, yan, maganda, maligid ka. Maligid ka. Masyado gid bumuhumbak diri sa likod. Ah, sa diri, sa ano. Dito sa Montenegro, eh, medyo maalon-alon po. At sadya po maalon talaga. Dito ako sa likod. Ayan, Sibuyan Island. Sibuyan Island. Which is napaka, medyo okay naman siya. So, lang eh, yun na, Sibuyan Island. Kalula, no? Parang gaduyan gid ya pamatyag yan. First time na sumakay dito. Parang kalipong gid eh. <laughs> Kalipong ko yan, masakay Montenegro. Ah, grabe na. Malipong. Yaw talaga sadya na mabaskog gid man ang panahon niya yan. Kaya tingnan mo, malipong gid yan. Ayan, gaduyan gid ah. Oh. Grabe yan. Gaduyan gid yan.
Tingnan niyo ang humbak. Talagang ganun. Di pa sa Romblon is talagang dagko gid ang humbak. Di nakapila kami nung pa kami. 9:20 kami umalis. Anong oras na? 9:45 pa lang. Wala. 25 minutes agad sa Sibuyan Island. Sobrang dagko ang humbak ako. Kaya lang, laban lang eh. Ito yung sinakyan namin barko eh. Pero ganun din naman eh, kahit sa ano, nagduduyan gini. Sa hindi na ako nalulula na ako. Doon na tayo. Doon na. Sa likod niya. Talagang kalipong pa sa CR, parang ayoko na mag-CR. <laughs> Di ba no? Di nakakahilo eh. Nahilo talaga ako CR. Pagpunta doon. Ha? Punta doon, nahihilo ako.